Tumatagal ka na sa trabaho pero puro lang edad at resibo yung naiipon mo. At hindi pa din kasya yung sinasahod mo. I got you. Alam mo ba, nagamit lang yung TikTok mo ngayon na kahit hindi pa yan nakamonetize at kahit konti pa lang yung followers mo, ay pwede kang kumita dyan ng possible twenty thousand up to fifty thousand a month or more than pa dyan, depende na yan sa time and effort na ilalaan mo. Na hindi mo kailangan magbenta-benta pa ng mga products at hindi mo din kailangan maging affiliate. So yung kailangan mo lang dito, meron kang cellphone and stable internet, willing ka lang matuto at willing kang magpaturo at syempre bibigyan mo ito ng time na at least two to three hours a day. So yung gagawin natin dito, simple lang, mag-a-assist sa ating local and international clients. Ang nakagandahan kasi provided script na at ika-copy and paste mo na lang yan. So kahit mahiyain ka at kahit hindi ka magaling sa English ay pwedeng pwede ka pa rin dito. Pwede sa'yo ito kahit ikaw ay O F W, empleyado, retired, senior citizen man or momshi na gustong kumita extra dito sa online. So, i-comment mo lang sa baba ng video na ito yung edad mo para madali ko makita yung pangalan mo and ma-prioritize kita.